For successfully completing the System two Quality of Service Services System and Networking Bench, Benchmarking Platform Training. So, nandito rin po sa certificate of uh, uh, na ibinigay.
Mister President, kahit na po isang milyong certification ang ibigay sa atin, ang pinag-uusapan dyan, Deep Six po yan eh. Ang sinasabi ko po, pwede po bang sabihin ng N T C Commissioner na talagang may nangyaring training sa Israel? O nagpunta sila doon? Nag-sightseeing lang, Mister President?
Tinignan daw yung certificate, walang nakalagay na sa Israel. Yun po yung sabi.
Uh,
Well, Mister President, meron kasing certification, kaya binabasa ko lang po yung certification, no? Ah, kung ano po yung nakasulat ho dito.
nakalagay po dyan na, uh, Mister President, na certification galing mismo sa nag-train sa Israel?
Ah, ang nakasulat ho dito ay ah, ah, si Mister Yaron Windmiller ng P I C six. Pero ang
Hindi po yan ang training sa Israel, Mister President.
mm, okay.
Hindi po yan yung uh, pinag-uusapan na training kaugnay po ng mga components na pinag-uusapan.
Okay.
Kaya kanina ko po tinatanong para huminto na po ako, aaminin niyo po ba na totoong nagpunta sa Israel yung mga taong nilista ninyo? At sila po talaga ay nag-training sa Israel?
Well, ang explanation ho sa akin, Mister President, yung mga tao pumunta ho doon, may lecture ho silang in-attend at meron din po silang training. Na dito na yung training, meron din silang training na ginawa ho dito. No, dahil nga, gaya ng sinabi niyo po, ah, hindi ho pumayag yung ah, Ministry of Defense ng Israel.
Yun nga po eh.
Oo.
Kapag hindi pumayag ang Ministry of Defense, kahit kailan hindi makakapag-undertake ng training sa Israel. Tama, Mister President?
May, may misleading ho kasi itong certification.
Misleading po talaga.
Oo.
Kaya ang sabi ko nga po, kung ipipilit ng N T C Commissioner, baka, baka pwede nating isiro na lang ang budget nila.
Oo.
Gusto ko lang na malaman kung magtotoo po kayo eh.
Yeah. Oh, oh, uh, Mister President,
Kanina po nagsisentimiento na si Senator Risa. Eh, hindi kayo forthright sa inyong... Eh, dito po, it already borders on dishonesty.
Well, Mi- Mister President, uh, ako naman, uh, uh, in fairness naman kay Commissioner, she was explaining, ako binabasa ko lang po yung attachment. But ang, uh,
Ay, hindi, kayo po wala, hindi po, <laughs> hindi po kayo kasali rito, Mister Sponsor.
oo.
Nagkataon lang po kayo ang sponsor, kaya kayo po yung kinakausap ko.
Nag, oo. Kasi I'm not privy to the activity, pero ang ang explanation ho sa akin, pumunta ho sila sa Israel, nagkaroon ng lecture dahil hindi ho pumayag yung Ministry of Defense. Pagbalik niya ho nila dito, nagkaroon ho ng training sa equipment and uh, more lectures po. Yun po yung sequence of events, Mister President. So yun po, ako binabasa ko lang ho yung ano, ah, uh, Senator Marcoleta, yung kaya na medyo na mislead ako kasi nakasulat ho dito training eh.
Opo, ako'y nalulungkot.
Pero ah, lecture pala yung nangyari ho doon.
Hindi po talaga training yan. Ah, Kung pag-uusapan po yung training na rin require para po magamit po natin yung dalawang ah, equipment na binili. Napakahalaga pa naman ang gampanin ng dalawang equipment na yun. Kung hindi magagamit dahil sa kawalan ng training, eh baka pwede ko pang ipakita sa N T C Commissioner, uh, Mister President, na nagmamakaawa nga sila na bumalik doon pero ayaw nang pumayag talaga eh. Kaya po walang training na nangyari. Ah, para po naman malaman natin kung talagang po eh, ayaw po ninyo talagang aminin ng direkta, pwede po ba niya sagutin, ah, kung nasagot po ninyo to, baka maniwala kong operational yung mga equipment.
Additional naman po, to- totoo ho na nagkaroon ho ng issue with the power supply. Ah, pero naayos naman po, in fairness.
Eh, hindi, hindi po totoo yun, uh, Mister President. The power supply is not the question here. Power supply kahit kailan, pwede mong bilhin yun. Ah, tatanungin ko na lamang po ang N T C para lamang po ma-prove natin kung talagang operational po ang mga equipment na binili ng halos one billion pesos. What is the current A R F C N or E R F C N your system is locked on right now?
I-check lang po ng ah, technical experts po natin dahil, dahil very ah, technical ho.
Yes, Mister President.
Ano po yung ah, frequency ulit, uh, Senator Marcoleta?
Ano po yung current A R F C N or E R F C N ng sistema na nakalain sa ngayon?
So tatanungin lang ho natin sa mga technical experts ho natin.
Number lamang po ito, uh, Mister President.
Habang hinahanap po, Mister President, ito yung susunod na tanong. Is your system showing sync archive o sync achieved or no sync at this moment? Alam po ba niyo, Mister President, kung ba't sila nagtatagal? Hindi po operational eh. Kung operational po yan eh, isang segundo lang po, alam na nila yung sagot eh.
Well, unfortunately, Mister President, ang uh, explanation ho sa akin, hindi ho siya real time. Uh, so, uh, hindi ho nila hawak yung data.
Hindi, hindi po yun ang sagot eh. Kaya mapapansin natin ngayon, hindi operational yan. Ito pa po ang tanong, Mister President, is the system decoding B C C H or P C H right now?
Uh, unfortunately, um, Se- Senator Marcoleta, yung tao o yung team na may kaugnayan dito sa equipment, no? Wala ho dito. Ah, hindi ho siya.
Eh, yun na lamang po ang sasabihin nilang sagot, uh, Mister President. Pero sa totoo lang, sa totoo lang,
Ito po, ewan ko kung masasagot ko yung mga tanong nyo. Ah, A R F C N eight, eight, ewan ko kung tama ho to, kung nang, or, or ano, bola ho to sa loto, di ko alam. Pero A R F C N eight three nine, tapos may twenty-four, may eight three seven, may eight three nine, twenty-eight. Tumama ba ho ako?
mali po lahat, Mister President.
Hindi ako tumama.
Wala pong tama. Sinasabi ko po, lahat po ng ti- tinanong ko sa inyo na pag hindi, tatlo pa lang ito eh. If I continue, lahat po nito hindi nyo masasagot. Ang ibig sabihin niyan, hindi po operational. Sayang po eh. Ang sinasabi ko po, this is almost one billion pesos.
Mahal nga.
Nakatulong na sana anti-terrorism, lalo na po yung paghanap ng mga kababayan nating nalunod sa baha o yung nabaon sa mga... Ang dami pong gamit nito eh.
Kung operational po yun, yung unang tanong ko pa lang, isang segundo, dalawang segundo, tapos na tayo, Mister President. The fact is, hindi sila operational. So I will not belabor this. Hindi po kayo nagbigay ng report. Hindi ko po alam kung bakit. Isang, isang, uh, isang buwan po yun. Naghihintay po ako. Ang binigay po ay submission ng D I C T. Ito po. Para i-cover lang kayo ng D I C T, Mister President, response to requested documents and clarification during the Senate Committee on blah blah blah. Mister President, ito po eh, indikasyon lang ng kawalan po eh. Sabi niya, operational status of the nine hundred fifty million pesos, no specific details. Cost and supplies, supplier details, the submission lacks an itemized financial breakdown. Training and knowledge transfer, no documentation on, re- on required training. Verification of functionality, no data. Ano po ba?
Well, Mister Mister President, uh, the commissioner is here and uh, bukas na bukas po magbibigay ho sila ng uh, detailed report including yung dun sa mga katanungan niyo po kanina dun sa A R F C N. Uh, kung hindi ho nila bibigay, we won't approve their budget po. By, uh, eh, lalo na N T C, marami itong kasalanan eh. Dahil yung uh, SIM card registration, palpak pa ho yung implementation. Kaya ako, kung hindi ho magbibigay ng report ho sa inyo, ako na ho mismo magde-defer ho ng budget nila sa this week po.
Sige po, ah, kahit na medyo nakakayamot na po ang pangyayari, Mister President, dahil kayo naman po ang, sila po ang nagkulang, tatanggapin ko yung report sa dalawang kondisyon po, Mister President. Aminin po ng N T C Commissioner na wala pong nangyaring training sa Israel patungkol dito sa paggamit ng dalawang equipment ng modernization ng I C T, ah, ng N T C. Isa po yun. Pangalawa, aaminin po nila na sa ngayon hindi po operational ang mga equipment na to.
Well, Mister President, ang uh, sabi po ng uh, N T C Commissioner, doon po sa Israel, lecture ang nangyari, hindi po training. No, lecture.
Eh kung ganyan po ang ah, palagi pong ah, sasabihin nila, ay hindi po kayo talaga nagsasabi ng totoo. May kahalo na pong dishonesty ito.
Meron naman ako nakitang picture na may lecture po. In fairness ho, uh, nakaupo ho sila sa conference room. Andito po, we we can submit to you the uh, report. Doon po sa question number two, whether it's operational, tama ho kayo, matagal hong hindi naka, hindi siya operational, pero ngayon operational na ho. Yan po ang uh, report ho sa akin.
So, so biglang naging operational ngayon?
Kailan ba na?
Can we require, Mister President, the N T C Commissioner to produce a certification from the government of Israel na sila talagang nag-undertake ng training, hindi yung P six na yun na kasama lang po nila yun eh. Nag-sightseeing sila sa Israel. Yun po yung tunay na nangyari at can be proven by the facts na hawak ko po ngayon para hindi lang tayo humaba.
Hindi, well, to clarify ho, uh, just to be accurate doon po sa inyong uh, katanungan, hindi ho sila nag-training. Yo, yun po ang sagot.
So, eh, hindi pala kayo nag-training. Kaya hanggang ngayon, hindi nyo magamit. Hindi po magagamit ito without proper training from Israel. Sila lang po ang makakagawa nun. Kahit ano pong uh, pagbabaluktot ang gawin ninyo, talagang hindi nyo mapapakinabangan ito. Sayang na sayang po. Halos one billion pesos. At kailangan-kailangan pong magamit ito, la, da, lalo na po sa mga sakunang nangyari itong mga huling araw na ito. Kaya, kaya po uh, nakagagalit naman na parang gusto nyo pang uh, pasinungalingan lahat ito. Hindi ko po alam kung anong report ang ibibigay nyo sa akin. Eh.
Uh, well, Senator Marcoleta, uh, they'll uh, provide you kung yung update po dito sa equipment na ito, uh, a chronology of events, kung ano po nangyari. At I agree with you, tinitignan ko yung capability nitong uh, equipment ay uh, marami hong uh, magagawang uh, uh, tulong ho sa atin, lalong-lalo na yung um, uh, pag-evaluate po ng uh, quality and data service ng mga uh, telcos ho natin. So, uh, they'll give you po a report, a much extensive report uh, before the weekends. Or tomorrow, actually, i-report nila tomorrow.
Yes, Mister President, at pagkakuha ko po ng report ay I, I will confer, I will confer with you, uh, Mister Sponsor, para makita nyo po yung sinasabi nila at saka yung sinasabi natin at kayo na pong magpasya.
Open din ho sila sa demonstration.